Yun mga kabel, oh, ayan. Kasalukuyan, kagigising ko lang 5:35 na. So ayan mga kabel, oh, magpapakain na tayo ng mga warrior natin. Ayan yung pakain natin sa kanila. Ganyan, ayan yung pakain natin sa kanila, oh. Oh. Simple lang. Ay. Ano, nasan yun? Wala pala. Akala ko may, ayun, may munggo nga yun. <laughs> Oh, may munggo yun, oh. Yun yung may munggo, oh. Ayan, oh, may munggo. So magpapakain na tayo sa mga warrior natin. Pinakain na natin si Miss DQ. Ayan yung pagkain niya, oh. Bella, ay, dali. Yan yung pagkain niya, oh. Solid na solid. <laughs> Apakatapang ni Miss DQ. Alika Balbon. Ayan yung pagkain niya, oh. Sige, kain ka pa. Then doon sa kabila, nakapagpakain na tayo. Ayun, konti na lang yung pagkain nila. Bali, 2, 4, 6, 6 na lang yung ibon natin dito mga kabel, oh. Yan, 6 na lang yung mga ibon natin dito. Yan. Then dito naman sa kabila mga kabel, ang ibon natin dito is 16. Kasi nga, kaya 16 yan dahil, ay hindi, 16, madadagdagan pa ng 3, ayan. Banlon 73, dalawa. Ayun, yung dalawang yun, yung itong black check na to at saka yung dirty blue bar na to. Ito naman is si President na Peter B. Yan. Yan na lang yung kulang. 3 na lang. Mga panjun natin yan. So, ito nga yung mga ibon natin. Medyo marami rin nga dito. Kaya siya na, nabubulol-bulol pa. Ayan na. Mangan na kayo. Mangan, mangan. Ayan na. Ayan yung mga ibon natin, no? Ganyan. Ang sarap magpakain ng ibon pagka ganyan mga kabiyel, oh. Talagang agawan sila. Ayan. Ganyan tayo magpakain ng ibon. Ayan na mga kabel. Pakita ko sa inyo, 10 ganito. Alam nyo to, di ba? Ito yung ginagamit ng mga bata pagka, kunyari, may sakit sila. Ito yung pinapainom natin. Yan yung takalan nila. Ganyan din yung ginagawa ko. Yan, 15 yan. Ay, 16, 10 ganito. Ganun lang pinapakain ko. Ayaw ko ng busog na busog. Ayaw ko ng gutom na gutom ng mga ibon. Kaya saktong-sakto lang yan pakain natin na yan. Ayan, no? Alright. Gilang, kain lang kayo ng kain. Ganyan mga sarap na ibon eh. Talagang mga healthy sila. Takawan sa pagkain. Tapos yung apat na bata dyan eh, no? Itong white light na to. Pagka hindi sila marunong maipag-agawan, ay magugutom sila. Kaya kailangan magaling ka maipag-agawan dyan. Kasi pagdating nila sa truck, ganyan din. Kailangan din talaga maipag-agawan nila sa truck. Ayan. Oh. Ayan yung dalawa nating ano, mga kabelo. Tayo dito, Victorian. Ayan yung tinatawag natin Victorian ito at saka yun. Ayan yung Victorian natin.
Tapos ito yung kapatid niya, ayan oh. Pero walang mga puti. Saan pa isa? Yung isa nakikipag-agawan dun eh. <laughs> Ayan, oh, ang gaganda nila oh. Alright. Then dito naman mga kabiel. Ayan oh. Winalay ko muna yung blue bar na yan. Medyo hindi maganda yung kondisyon ng ano niya. Ayaw talaga mangitlog. Basa-basa. Ayan. Yan yung mga ibon natin. Yan oh. Magkakainan na sila. Oh, ito. Ito naman pala yung pagkain ng mga ibon natin mga kabiel ha. Pakita ko lang sa inyo. Yan yung pagkain ng mga ibon natin sa mga breeder. Nagmekos-mekos tayo ng ano, ng powder dyan. Saktong-sakto. Papakain tayo. Yan dito, ayan yung mga ano natin. Tinanggal na natin si Banlon 73 dito kay ano, kay Dugyot na Victor Jose Torres. Ayan, andito siya sa baba. So ito is plano ko nga ipares to kay Peter C. Ayan, yan. Peter C na may pasok na Jansen yan mga kabiel. Oh. Kaya sakto silang dalawa. Then ito naman yung kukuhanin sa atin ni paring Robert J. So ito, ayan, may egg na yan, yan. May egg na yung ibon na yan. Then ito, may egg na rin yan, si Peter C. Si Jansen President. Ayan yung original Jansen President natin, oh. Medyo, ayun nga, medyo makulit lang talaga itong ibon nito kaya nagkaka-tis-tis-tis-tis yung pakpak nila. Then ito yung inbreed natin. Inbreed natin na Vandenbroek. Ayan, oh. Ayan mga kabel, teka. Pakita ko sa inyo, ha. Napaka-solid na ibon nito. Ayan, oh. Ayan. Yan yung ibon natin. Napaka-solid. Napakaangas na ibon. Solid yan. Solid na solid, oh. Kondisyon na kondisyon. Yan yung ano, ang anak niyan, yung white feather na checkered tsaka black check. Yung anak niyan. So yun, yung dalawang egg niya is fertile. Akala ko nga isa lang lagi nilalabas nito. Teka lang, pakita ko sa inyo yung unang anak niyan. Ayan. Ito. Ito yung unang anak niyan. Ayan, yan, yan, yan. Yan. Yan yung unang anak niyan. Yan. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Ito. Second clutch, ayun. Ayun yung second clutch niya, yung may puti-puti na yun. Kamukha ni Miss DQ. Then, yung magiging egg nila or magiging pigeon sana nila, sana isang black check at saka isang white flight din para maganda. So, yung ganyang black check, oh. Tapos may paningit. Alright. Ito, okay na to. Yung checkered na ganito, maganda rin, eh, oh. Ganda yan. Solid na solid yan. Then, ito yung third clutch natin. Ayan, nakapisa na tayo. Pisang-pisa na yan, mga kabiel, ha. Up. Ayan na yung nakaano tayo. Nakatulo. Tolome, probiotic lang ang sakalam. Ito yung ibon natin na si Arden. Ang ganda, oh, nagti-3 bar, oh. So, pang third clutch na nila yan. Pero kita nyo naman, oh, condition pa rin yung ibon, oh. Ayun yung egg nila, ay, yung ano nila, picho, no?
Oy, malalaki na. Yung isa niyan, stock bird natin, lalagyan natin ng personalized natin na Tagaytay loft. Papakita ko sa inyo yung pinagawa natin na personalized, lalagyan natin yun. Then yung isa, panlaban. Yan. Kain na kayo ha. Eh, lagyan natin sila ng mga mahiwaga nating ano yan, patukaan. Para lalagyan na lang natin sila ng lalagyan. Ayan na, mga pinaglalagyan natin, medyo maitim, gawa ng ano, gawa ng naka-probiotic nga sila oh. Alright, busog na busog na sila. Ayan. Walang ititira ha. Kita nyo mga kabel oh. Said na said. Walang natira. Naghihintay pa ng malalagyan. Tama na yan, tama na. Oh, ayan oh, ang healthy ng mga ibon natin. Awa ng Diyos. So, doon sa mga nagtatanong sa akin mga kabel, kung ano yung binaboxing ko sa mga ibon ko ngayon. Sa ngayon, wala na akong ginagamit na vaccine sa mga ibon ko. Wala na akong ginagamit na vaccine sa mga ibon ko ngayon kasi ayoko na. Kasi pag lalong nagbabaksin ako, parang lalong nagkakasakit yung mga ibon ko. Kaya ngayon, salamat kay Igan Williang dahil doon sa kanyang powder, hindi tinatamaan ng sakit ng mga ibon ko. Ngayon, kaya solid na solid yung gamit natin na PPSP. Yan. Yan lang yung gamit natin. Sa alam na. Alright na alright. Walang kasakit-sakit ng mga ibon natin. Kahit tamaan ng ano, walang tinatamaan na one eye cold sa mga ibon ko. Awa ng Diyos. Sana tuloy-tuloy yung magandang result sa atin ng ginagamit nating powder. Ayan. Alright. Kita nyo ha, healthy healthy oh. Kahit ako nagulat ako sa mga ibon ko yo. So yun. Mga young bird natin na ayan, oh, kita nyo, kahit mga young bird nakikipagsabayan na sa pagkain. Young bird din yan, oh. Pero ang healthy nila, di ba? Kasi once na ibinaba ninyo dito yung breed, ano tawag dito, ang mga young bird nyo, yung mga ganyan, hindi makikipag-agawan kaagad yan, matatakot pa. Pero kita nyo yan, no? Kahit na kabababa lang natin yan ng ilang araw, talagang unang lagay ko pa lang, nakikipag-agawan sila. <laughs> Ang tatapang nila. Yan yung ano, epekto ng ginagamit nating powder. Salamat kay Igan William. You know.